Hey guys! Yan, ang sarap.
Okay, game. Thumbnail. Kuha ka ng crab. Yung malaki. Game na, kain na tayo for real, for real.
Oh my God, be. Ang laki nito.
Ang kanin.
Nagpa-question and answer ka nga.
Oo.
Asan yung questions niyan?
Nasa cellphone ko. Wait lang. Ang sarap puta! Ah!
Buti, gutom tayo, be.
Oo nga. Ay, kulang tong kanin talaga.
Diba? Sobrang kulang ng kanin yata.
Hi guys! Welcome back to my channel! So ito po. So for this week's video, meron tayong special guest. This is my babe.
Yak.
<laughs> My best friend!
Be, tinitignan ko to kasi nag-ano.
Ngayon guys, meron tayong seafood. At kasi wala, masarap lang. Actually guys, ayoko nang dumaldal kasi nagutom na gutom na ako. Sarap.
Be, nakalahati ko na yung kanin ko, hindi pa tayo nagsistart. <laughs> Ang gagawin natin for today's episode.
Mukbang lang, tapos may mga questions. Nagtanong sila kasi curious sila sa estado natin.
Sabihin na ba natin yung totoo? Kung mag-ano talaga kami ni Enzo, mag-ina. <laughs>
<laughs> Usog ka dito. Usog ka to the ano.
Gusto pa ata kumandong ako sa kanya.
<laughs> Usog ka to the right. Hindi kasi hindi tayo para centered.
Yan.
Usog ka pa.
Yan.
To the right pa.
Alam mo, dati hindi naman ganito yung buhay ko. Dati basta kumakain lang ako, walang video-video. Ngayon kailangan ko mag-video.
Masarap putang ina.
Tsaka, pwede dun ka. Nagka-touch ka. <laughs>
Corn, daing bangus, sinigang, adobo, tsaka pinakbet. Ang dami. Buffet.
Guys, ito salted egg. Ito, Cajun.
Cajun.
Sobrang...
Okay, kain muna kami guys bago kami magsagot ng questions. Magjowa daw kayo. Di talaga guys. Close lang talaga kami. Tsaka nag-click lang talaga kami when we first met. Pero tsaka ayaw rin namin kasi
Wow! Baka ayaw rin namin.
<laughs>
Kala mo yung pinag-usapan natin na huwag tayo magjojowa, ha? Wala, hindi talaga kasi super friends lang kami. Hindi ko rin alam bakit naiisip nila na jowa.
Basta yun guys. For now.
Ano, for now.
<laughs>
O sige, later. To clarify everything, we are baka kasi wala nang manligaw sa akin kasi iniisip nila boyfriend kita.
I'm so single ka?
Single, ready to mingle and... Ano pa? Pwedeng girl? Miguel. <laughs> No, matagal na ako single.
Ah, okay.
Since the very first night that my mom had me.
NBSB ka?
NBSB.
Okay. Ayan, NBSB ka. NBSB siya. Ano yung mga type mo? Sa mga, you know, sa mga nag-wonder, gusto man.
Ano ba yung NBSB? Bookstore?
<laughs> Ano yung mga type mo? Sa mga, para sa mga gusto manligaw sa'yo, gano'n.
Wala, desperada na ako. Basta lalaki, be. <laughs> Kahit sino, sige, okay lang, desperada na. Wala akong type. Kasi kahit naman sabihin ko minsan yung type ko, yung nagugustuhan ko <laughs> naman, malayo sa type ko. Expect na lang niya sasabihin ko, type ko yung mga may biceps, ganun. Given na yon.
Biceps? Ah, biceps.
Biceps? Visit ka.
<laughs> Ah, so talagang biceps.
Gusto ko yung may biceps para kapag...
<laughs> Meron ako, oh.
Biceps ba your skeletal system?
<laughs>
<laughs> Pag may biceps yung jowa mo, parang feeling ko, he can protect me from every war that will come.
Okay.
Yung parang kunwari magkasama kayo, tapos magkakaroon ng zombie apocalypse, mapiprotektahan ka niya.
Eh, ba't naman biceps?
Diba? Sabi ko nga sa'yo, kahit may standards ako yung nagugustuhan ko yung mga kabaligtaran.
So basically, kahit sino, basta mahal kang tunay.
Pwede na.
Paano daw tayo nag-meet? Nag-meet kami guys nung bata kami.
Bumble. <laughs>
<laughs> So ikaw nag-first move?
So ano kasi, childhood friends kasi kami.
Oo. So nag-meet kami nung preschool, ganun. Matagal na kami magkakilala.
Tapos, yeah, nung preschool kasi, nagsuschool kami.
Tapos parang habang nag-school kami, sinaksak niya ako sa pencil.
Malamang. Tapos sabi niya, aray.
<laughs> Legit to guys ha, meron akong scar dito sa knees ko. Pero ayun, so nagkamagkaaway kami. Tapos naging mag-friends kami ulit nung grade 6. Tapos nag-Amerika ako. Tagal namin di nag-usap. So ngayon, nagpapastikan lang kami.
Wait lang.
Hindi naman talaga kami magkaibigan. Kasi nga, may trauma na ako sa kanya dati. Sinaksak niya ako.
Nag-ibang bansa kasi siya kasi pinalayo siya sa akin ng mama niya. Sabi niya, layuan mo si Enzo. Sabi niya, eto, 1 milyon. Sabi ni tita, 1 milyon, layuan mo yung anak ko.
Oo.
Tapos syempre, be, bakit ko naman lalayuan?
Tapos,
Kaibigan ko, di naman ako mukhang pera. Sabi ko kay tita, pwede pong Gcash. <laughs>
<laughs> Hindi guys, joke lang yan. Kung naniwala ka, tanga-tanga ka.
Alam niyo naman, siguro, if fan talaga kayo ni Enzo.
Nag-meet kami sa Cebu. Hi guys! So bago tayo mag-proceed sa vlog, may gusto lang akong pakilala sa inyo na bagong app. Ever since ma-discover ko na siya, talagang naging lifesaver siya dahil nakakatulong siya kahit papaano sa mga earnings ko talaga. So ano nga ba yung Pocket Broker guys? It's an advanced broker with so many advantages and features tulad na lamang ng 9 ready-to-go trading strategies, 0% withdrawal fee, a 24/7 support for any of your questions, educational materials filled with trading strategies, tutorials and tips, and sobrang dali lang siyang ma-download sa Google Play Store. Paano nga ba siya gawin? So, sobrang dali lang guys. It will take you 15 seconds to register. So, pumunta ka lang sa Pocket Broker and of course, mag-register ka lang. Then ayan guys, makikita nyo, gamit-gamit ko siya ngayon. And then of course, kailangan mo lang mag-deposit in guys. Sobrang daming methods. And lastly, magte-trade ka na. So just pick a trade asset and the trade amount at makikita nyo naman doon guys kung higher or lower or increasing or decreasing. And tignan nyo guys, ito na yung earnings ko, diba? Sobrang <laughs> astig! Talagang you will flourish sa world of trading. So better check them out you guys. Everything will be down below, all the links, descriptions, and everything you need to know about Pocket Broker will be down below. Don't forget to use my promo code. Okay, let's go back to the video.
Airport pa lang.
Ay, sa airport.
Sa flight pa rin tayo namin.
Noong una, nahihiya pa ako sa kanya. Ganun. Pero actually,
Hindi, ganito. Sabihin mo yung version mo. Sabihin mo yung version ko. Sige.
nagpunta siya sa binyag muna pala ni Ate Nix, pero di ko siya nakita doon. Tapos sabi sa akin ni Chloe, Kuya Phil, ay Kuya Enzo, nandiyan si ano, Ate Russelle. Sabi ko, ha? Wala, wala. Baka naman mata ka lang. Kasi, may flight kami. Tapos late na nga kami. Pero for some reason, umabot pa naman. Tapos yun, nakita ko na siya. Pero nahihiya pa ako lumapit. Siyempre, hindi naman kami magkakilala, gano'n. Na no choice ako. Sabi ko, sige, makipagplastikan na nga lang tayo, gano'n. <laughs> Nag-hi na ako kasi fan naman talaga ako. Nakikita ko na yung vlogs niya, gano'n. Pero una ko siyang narinig kay Ate Nix nung kinuha siya for Manic. Nung sinend sa akin yung brief sa Bingo Plus. Tapos na-happy ako kasi parang, ah okay, at least may kasama ako Kapampangan. Kasi puro, chinek ko yung list, puro hindi ko kilala. Tapos, yung nakilala ko lang, si Russelle, tsaka si Prince. Hindi ko alam, parang pareho kaming gago, ganun. Tapos yun, nag-meet kami, kinukuha yung shampoo niya. <laughs> Kinukuha yung shampoo niya. Tagal niya sa ano, parang na-hold siya.
Iniwan mo kami nun, no?
Hindi pa kasi tayo close.
Ganito kasi yan. Sinend din sa akin yung list ng mga sasama sa Cebu. Nakita ko, andun siya. Eh, nalaman ko na din nun na parang, di ba nga invited nga ako sa binyag ni Uno. Tapos, sabi ko, ay, hindi siguro pupunta si Enzo kasi ba't naman niya i-ditch yung, ano, ganito, chu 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 chu. Tapos, inisip ko na nga, na i-message ko, ang kapal na mukha ko, no? Inisip ko na i-message ko na siya na, uy, paano ka, ganyan, chu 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 chu. Tapos, nung dumating ako dun sa binyag, ayoko nga.
Ba't di ka nga nag-message siya?
Nung, ano, dumating ako sa, sabi, pagkalat mo pa ako yung nag-first move.
<laughs>
Nung pagdating ko sa debut, ay sa binyag, <laughs> gusto ko na siyang message.
O yung kalabasa.
Ay, gusto na kitang lapitan nun. Kaso, medyo malayo ka, na hinahanap talaga kita. Kasi nga, tatanong ko, paano ka aabot sa ano?
Gusto mo?
Kasi kahit ako, iniisip ko, paano ko aabot sa flight? Kasi, ano lang ah, for context, 30 minutes lang yung pagitan nung binyag tsaka nung flight, no? Parang ganun na lang yung ano. So, kailangan ko siyang abutan, pero kailangan ko pa rin mag-attend. So, ayun.
Ang galing, nakapag-attend pa rin siya.
Ayun, nag-meet kami sa may coffee bean, no?
Hindi, nag-meet tayo sa ano, sa entrance.
Ayun nga pala, nag-meet na kami sa entrance. Eh kaso, sabay dapat kami. Tapos hinihintay naman niya ako, parang nakikiclose na talaga siya. Feeling close na siya. Sabi ko pa nga sa sarili ko, eh, sino ba to?
Oo.
Ba't ako ini-stalk? <laughs> Hindi, parang lumalapit na siya.
Ang tagal ko siyang hinintay, mga 5 minutes.
Din siya, naiwan kami. Kasi nga yung Manic Beauty ko na shampoo, kinuha. Tapos yon, pagdating namin sa coffee bean, naka-order na siya. Tapos inupuan namin. Inupuan? <laughs> Like, umupo kami dun sa table niya, near him.
<laughs>
Tapos yon.
Nag-usap na kami lang. Pero naging close kami. Sa Cebu na mismo. Yung palagi niya pinapakita panty niya, gano'n.
Ano? Eh, enjoy ka naman.
Close kami nun kasi kami-kami yung magkakasama. Eh, ang conversational niya.
Oo, tsaka talaga, hindi ko alam, ang ganda ng loob ko sa kanya agad. Wala lang, parang tagal na namin alam niyo yung kaibigan niyo na na-meet niyo pa lang isang araw, pero ang close niyo na agad. Parang ganun yung nangyari sa amin.
Tapos, ang dami na namin na open up.
Legit, buong buhay niya, alam ko na.
Tapos yung kinabukasan niya, nag-ano na tayo, breakfast. Ang dami na natin pinag-usapan ulit. Parang every time na kumakain kami, 2 hours or 3 hours kami sa table kasi nagkutsikahan kami.
Tsaka guys, imagine niyo, for sure ang dami nag-isip sa inyo. Ang dami niyong, baka for content lang yan. Pero guys, kung magkasama kaming 24 hours, isang oras lang dun yung naka-video.
Tsaka napipilitan pa kami mag-video.
Ano? Oo, parang ganon.
Baligtad, napipilitan kaming mag-video.
Ganon.
Parang,
Magkikita kami, hindi namin feel. Aray ko, nasugat pa ako.
deserve mo.
Tapos ang sweet kasi parang kinupkup ako ng parents niya. Eh, introverted ako. Ayokong makipag...
Tapos, lunch kami ng parents ko, kasama siya, tsaka si Julia, yung friend ko.
Oo.
Tapos, yung papa ko, order lang. Sige, order ng order yung tatay ko. Tapos ito, nung nagbabayad na, nagbibigay ng pera, sabi niya, hindi po.
Gago, nakakahiya.
Sabi niya, hindi po tito, magbabayad po ako, ganyan, half po ako. Tapos, yung tatay ko, sabi niya, hindi. Si Russelle yung magbabayad yan lahat. Sabi ko, tapos sabi ng tatay ko, huwag ka na magbabayad.
<laughs>
Kasi kapag nakikain yan sa bahay nyo, grabe, doble-doble ka. Parang totoo naman. <laughs> Nababawi ko naman yung mga ginastos.
Uy, gago, ang bilis. Nandito ka na nga talaga. Parang kahapon lang yung Cebu natin.
Alam mo, pini siya. Nung nasa Cebu pa lang kami, sabi ko pa nga sa kanya, ano ba naman tong taong to? Parang ini-invite sa bahay nila kahit sino. Kasi talaga ini-invite na niya ako sa bahay niya. Di ba ako yung ayaw? Tapos sabi niya, bakit ka nahihiya? Sabi ko, hindi, shy type pa ako.
Kaya nga.
Sabi ko, gusto niya pag uwi namin ng Pampanga, punta na ako sa kanila. Ang bilis mo naman, para ka namang ikakasal tayo. Penging kanin! <laughs>
Kasi nasi Punks na ako sa kanya. Biruin mo, 24/7 kami magkasama. So parang nasi Punks talaga ako.
Soup ba yun? Ay, ang laki.
<laughs> Ano malaki?
Ayun, gago.
<laughs> Ano po first impression niyo sa isa't isa? Nung una akala ko tahimik. Kasi diba, nag-hi ako sa'yo, tapos sabi mo, hello po. Akala ko tahimik talaga siya. So parang sa ulo ko, ah okay, baka funny lang talaga siya in video. Tapos akala ko okay. So inano ko na yun na parang, okay baka hindi ko siya makachika, na tatahimik na lang ako. Kasi expect ko, parang nag-hello, nag-first move ako, diba? Nag-first hello ako sa'yo. Tapos yung ano niya, yung pa-demure, yung pa-shy, parang, hello po.
Ganun ako sa lahat na nami-meet ko na personality or kahit sino. Tanong nyo man, kahit yung mga fans ko, unang meet ko, eh, ganun ako.
Talaga? Ganun. So nagulat ako. So sabi ko, ah okay, sige. I mean, if friend ko naman siya, pero hindi ako yung makakapag-open up masyado. Or after nun, wala. Masamang tao talaga siya. <laughs>
Hindi ko expect na conversational ka. Siyempre, makita mo sila sa TikTok, parang respetado talaga sila, ganun-ganun, parang, uy, pengin daing, ba't nandyan lang yan? Ang dami mo.
Hindi na kita kanina sa nagkapit ako.
<laughs> Alam niyo naman, nakikita niyo sila sa TikTok, parang yung life nila, very lavish. Lavish?
<laughs> Ano spell?
Ewan ko. Gali. Pero hindi mo sila Gagasop yan!
Uy, may sauce pala tayo. Suka to, tanga.
Suka to! Ano may suka to?
Pwede kong tapusin yung kwento ko.
Ah, sige, go. <laughs> Go.
First impression ko sa'yo, hindi ka conversational, hindi ka makakausap, parang...
Eh, ako ang una lumapit sa'yo eh.
Di ba nga? First impression nga, di ba? Oh my God, this much. Yun nga, akala ko, ganun siya, parang matapobre, mayabang, ganon. Kaya every time na may nagtatanong sa akin, si Enzo ba, mabait? Sasabihin nila. Kasi di ba nakakasama mo siya? Mabait ba siya? Ano siya sa personal? Sabihin ko, pangit ng ugali. <laughs> Ganun pala yung mga Caluag. <laughs> Hindi, as in, sinasabi ko, sabi ko sa kanila, di ba sa video, akala niyo ganito sila, ganon. Di ko sinasabi to dahil nilibre mo ako, ah. <laughs> Yun nga, isa akong testifier. Para akong oo.
Testimony?
Bobo, ano? Testimony, yung sinasabi, yung nagte-testimony, testifier.
Eh, walang word na testify.
Gaga, may testifier! Ano ba yung meaning ng testimony?
<laughs>
I testify that he is very good person.
Mas nagulat ako kasi mas funny siya in person. Ang bilis ng utak niya.
Bigyan mo ako tubig kasi nabulunan na ako.
<laughs> Namulalasahan mo na yung gawin ko.
Yuck! Enzo, yuck! Yuck!
Ayaw mo ba kasi?
Yuck!
<laughs> Ang arte mo.
Akala ko talaga snob ka. Oh.
Bakit ang bilis daw natin maging close? Parang hindi ko expect na magiging close kami. To be honest, kunwari taga Manila siya or something, hindi naman talaga kami magkikita na kasi malayo nga. Pero kahit sobrang naging close kami nung Cebu, pero sobrang big part na magkalapit kami.
Magkalapit kami. Hindi, tsaka ano, di ko alam, pero ang conversational, yun yung lagi kong term, conversational. Kasi tuloy-tuloy kami mag-usap, walang boring moment. Parang hindi kami yung may bulleted form ng pag-uusapan, <laughs> gano'n. Talaga nag-uusap lang kami. At saka ako, lalo na ako, hindi ko in-expect in my whole existence, in my whole life, na magiging close ko si Enzo. Lalo na, pinapanood ko lang sila, gano'n. Doon ngayon, hindi ko iniisip yon na parang, dati fan lang ako, gano'n. Parang wala akong ganong, kaya siguro nag-click tayo, no? Mabilis kami naging close kasi di namin tinignan yung isa't isa as content creator or as workmate. Parang wala, tao lang siya andyan, ganyan. Late ko na lang na-realize na, ay, ba, oo na, si Enzo Caluag, ka-close ko, ganun.
Edad din kami.
So, minsan di pa nga nag-sink in sa akin. Parang,
Oo naman, maka-Enzo Caluag ka naman.
uy, ano bang pangalan mo? <laughs> Enzo Caluag naman talaga yung pangalan.
<laughs>
Ang bobo nito kausap. <laughs> Gusto mo?
Oh, baka OA. Ginawa mo naman ako, normal na tao lang naman kami.
Hindi, kasi minsan may mga nag-a-approach sa akin na,
Ako never ko kasi nakitang gano'n eh.
hayaan mo, may magsasabi niya sa'yo, wow, friend mo pala si Russelle. Diyan.
Oh, hindi. Actually, marami na. Friend mo si accountancy pala. Fan ako. Marami.
Ganun.
Parang, mas naging happy ako. Like legit, kunwari hindi naman kami content creator. Magkaklase lang.
<laughs> Nabulunan ako! Shit! Nakita yun sa video! Oh my God! Oh my God! Hinila ko siya, kadiri! Sorry! As in, nilunok ko na to. Tapos, kinuha ko lang siya kasi kung tinuloy ko siyang lunukin, mamamatay na ako!
Akala ko ganun, parang good girl. Akala ko nung una good girl siya, eh, parang...
Mukha ba ako nagre-rosaryo oras-oras?
Kasi <laughs> accountancy student, ganun. Tapos, expect ko talaga di siya nagmumura or hindi siya... Yung hindi...
Huwag mo naman sabihin yon!
<laughs>
Innocent na lang.
Akala ko super innocent siya, ganun. Yung parang... Pero hindi, yung super kalog siya na...
Alay ko lang filter, ganon.
Oo, yung parang... Pwede kami mag-adult talk. Yung parang ganun. Meron ka rin matututunan sa kanya. Yung parang ganun. Grabe, no, kung nando kayo sa mga pinag-usapan namin ng Cebu, ang dami. Hindi lang kabalustagan. May mga real life shit din. Kaya ang saya, kaya hindi ako na, sinasabi niya, conversational ako. Kasi, ganun yung atake niya sa akin na parang <laughs> ganun yung mga sinasabi niya sa akin.
Atake. <laughs> Nanuntok.
Kaya binabalik ko lang. Parang ganun. Malamang kung wala namang, oo.
Sa bagay, paano ako magiging conversational kung wala akong kausap?
<laughs> Super funny siya, pero there's something deeper than that. Parang ganun.
Ooh, you're digging deeper in me, ah.
<gasps>
Ako yung nagulat ako kay Enzo, parang tinrato niya ako agad friend. Nilabelan niya ako agad na friend niya. Hindi niya alam nakakasakit siya kasi friendzone niya ako. Hindi.
Tumigil ka, may jowa ka nun?
Wala akong jowa. Never ako nagka-jowa.
Nung time na yon?
Jowa ko siya. Akala ko kasi parang hindi siya yung type of tao na kukonsider ka niya agad na friend after ka niya ma-meet sa isang situation lang, ganun, parang for him, friend na daw talaga niya ako. Tapos parang na-touch naman ako kasi parang, wow.
Nakikita niyo naman sa iba kung rarely din kami makipag-collab, pero may instances na nakipag-collab kami. Hindi ko naman sila naging friend. Eh, syempre, yung mga mamimit kong influencers, even 2 hours lang. Eh siya, parang siya lang kasama ko nun. Nabigla ako na parang matalino rin siya, ganun. <laughs>
<laughs> Bobo ba ako sa paningin mo?
Hindi naman. Nakala ko, puro ka lang kagaguhan, gano'n. At tingin niyo ba makakapag-SK yan kung hindi matalino yan? Matalino siya, ang dami niyang alam. Marami na siyang...
Di ko pa nga pinatanggal yung wisdom tooth ko eh.
<laughs> Kung tingin yung funny lang siya, guys, hindi. Pwede mo ba akong kainin? <laughs> Kasi ang dami na pwede mo ba akong kainin kasi magmumukbang tayo. Ang dami na pwede mo ba akong kainin?
Tumatawag yung tatay ko.
Ano tapos yung sagot? Ay.
<laughs>
<laughs> Sabi ko, pwede mo ba akong kainin? Sabi niya, tumatawag yun. Ay, oo nga.
Ah, Choco Enzo!
Hi, Tito.
Tony. Na? Ay, ate na ako student license. Ayo, ayo man bisa mga paka ng kenan din. Aro, nang sakyan mi potang.
Eh, wala nga. Munta kami nga, Robs. Mag-host ko.
O, yung ribs mo, ang dami ba?
Malamang ba? Tatanggal ba yung ribs ko?
Kainin mo gago. Kakakainin mo ba daw siya?
Ikaw yung tinatanong nila sa'yo yun eh.
Ah, okay. Ano daw unang lumabas, chicken or egg?
For me, chicken. Ikaw. Anong resources ang makakabuo ng egg?
O, diba? Smart talaga siya.
Only the chicken lang.
Ano kasi niya smart eh.
Talagang smart ako, hindi ako globe.
Ay. Ano pa plans niyo in the future? Kasi dati, nung bata ako, mga 18, super maplan ako. Super, okay, at this age, kailangan gato ako, blah, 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 blah. Tapos, bigla nag-COVID. So, simula nun, parang ang dami kong nasirang plans. Dapat nasa Amerika pa ako ngayon. So, after that, naano ko na lang na parang go with the flow na lang ako. Oo, live my life, gano'n. Ano?
Bukod sa makagraduate ng accountancy, gusto ko mag-business talaga. Business lang. Since bata ako, business talaga. Kahit ano lang pinapasok kong business. Kaso, ang problema ko, wala akong pangpuhunan. Ngayon, nag-iipon ako para magkaroon ng puhunan. After ko graduate ng accountancy, iniisip ko pa if ipapractice ko talaga siya or
Ah, hindi ka mag-office job?
depende. Or baka nose job.
<laughs> Baka...
<laughs> Oh, kamis. <laughs> Joke lang.
Alam ko, hindi ko na
Oh, hindi. Hindi, never ko pa na-try yun. So, yun nga. After ko baka kulang akong experience or something.
Bakit ano ba inisip mo?
Ewan ko, sa accountants related, ewan ko talaga. Actually, nag-accountancy lang talaga ako para kapag nag-business ako ng maayos. Parang, since then, hindi ko talaga nakikita yung sarili ko na magiging corporate slave.
Akala ko gusto ng parents mo.
No. Wala. Never. Sila mama, sila papa. Never nila akong kinokontrol sa gusto ko sa buhay. Actually, ako pa yung nangongontrol sa sarili ko. Kasi ganito.
Malamang, sarili mo yan. Gago ka.
Oo nga, no? Hindi.
<laughs> Tangina.
I mean, hindi ko naman talaga gusto yung accountancy. Yung gusto ko talagang course, ano, parang maging film, ganon. Maging film ako? <laughs> Maging film director, ganon, ganon. About sa mass comm, churba, churba, churba. Hindi naman sa ano, pero, ano, yun, ganon siya.
Hindi practical. In the Philippines, talagang mahirap sa ganun trabaho.
Oh, in the Philippines.
Competitive.
Oo, ganon nga. Parang, ano, hindi nakikita yung...
Sabi mo mahilig, ubusin mo yung hipon ah.
Wait lang, no? Pwedeng tapusin ko na yung vlog ko.
<laughs>
Pag inisip mo yung accountancy, pag-graduate mo, ganito, meron kang ganito, mag-ganyan. Parang, nung bata ko, agad ko naisip yun pag naisip ko yung accountancy.
Ba't di nursing? Or medtech?
Ayaw ko. Umiyak ako kay mama ko. Sabi niya, gawin mo kung anong gusto mo. So, umiyak ako, sabi ko, paano yun? Sabi ko, hindi siya practical. Kailangan natin ng pera, ganito, ganyan. Kaya nag-accountancy ako. Tapos sabi ni mama ko, mag-aral ka para sa sarili mo, wag para sa amin ng tatay.
Sobrang bait ng nanay ni Russelle. I mean, pati tatay niya. Pero like, yung na-meet ko yung...
Diba? Sa kanila ako nagmana.
Ang bait talaga.
Di ba?
As in, yung tatay niya, very ano, yung parang father figure.
Bait-bait ko.
Pero yung nanay niya, alam niyo yung father figure, tapos mother figure. As in.
Malamang! Nanay, tatay nga, di ba?
<laughs> Hindi, pero yung ganong presence talaga. As in, naramdaman ko agad. Lalo na yung nanay niya, parang ang ganda loob sa nanay mo.
Tapos,
Ang cute niya.
baka nanay mo pala yung nanay ko.
<laughs>
Pero naging accountancy pa rin ako kasi tama naman talaga, maraming work opportunities sa accountancy. Hindi ako nag-vlog siguro, so nagko-focus ako mag-aral talaga. Nag-aaral pa rin ako just to survive, just to pass, just to ano. Pero di na ako nag-aaral to be the best.
Parang, I mean, di naman inggit.
Oh, ah!
<laughs>
Ang asim pala ng lemon. Kanina ko pa pinisa na pinisa tapos <laughs> hindi na ako nalulungkot doon, no? Yung iba, iba yung priority nila yung pagsa-study ako.
Yeah, exactly.
Sakto, tatlo yung mga priorities ko. Hindi na ako nalulungkot doon. It's not something to be sad about.
Kasi nga, di ba nga, people are usually jealous about what they don't have.
Feeling ko din si Lord, gusto niya na dagdagan yung responsibilities ko para mag-mature na ako. Kasi if nung nag-aaral lang ako, ang immature ko. I mean, immature ako sa sarili ko. Di ako responsible sa sarili ko.
Kung magkakaanak daw tayo, anong pangalan?
Ikaw pag lalaki, ako pag babae.
Gusto ko may saint pa rin.
Saint?
Yung parang sa Bible. Yung parang may Jeremiah, Titus, middle name lang, middle name. Ako mag-isip ng maganda name, tapos sa middle name niya, meron siyang Titus, Jeremiah, parang gano'n. Kasi lahat ka, oo, sa amin, oh, may Angel Gabriel, Saint Lorenzo Ruiz, Philip, Philippians, Juan Paulo, lahat na ate ko, may Maria, Mama Mary.
Ikaw ba? Ganun kayo? O si ate mo?
Okay, kanin pa.
Tapos, family sila from poverty. As in, below poverty line. Ano, pinangalan nila sa anak nila? Luxury. Wala lang, parang, sabi niya, kahit man lang daw sa pangalan, may experience daw yung luxury. Na ano naman ako?
Eh, luxury ka na eh.
Ano ako?
Mayaman mo, guys, mayaman na si Russelle.
Sana di mo na ako tinanong kung lahat ng sinasagot ko, kina-question mo.
<laughs> O, kung lalaki, wala, hindi mo naisip.
Luxury.
Celebrity or vlogger na crush?
Sino yung sa'yo? Ako. Oo. Sino yung sa'yo?
<laughs> Ann Curtis.
Kilala mo si Aika? Yung, hey guys, guess what it is?
Sa ano, sa The Gifted, ay Katabayoyo.
Yeah.
<laughs>
Ano ba? <laughs> Ang bobo mo kausap! Anong Aika Tabayoyo?
Sino? <laughs> Hindi mo alam yung muna yun, The Gifted.
Alam ko.
Sino Aika?
Yung sa TikTok nga yung, hey guys, guess what day it is? Yeah. Di mo alam?
Hindi.
Yung kapatid,
American?
ano ko, Pilipino.
<laughs> Ba't kasi tayo English?
Malamang ako, hi guys! Si Aika, may kapatid.
I mean,
<laughs> Ay, shit. Ay, naiya ako.
ayaw mo? Baka mapanood niya to.
Tapos yung kapatid niya, si Gavin.
Ah, sino naman?
Kapatid nga! Oh my God, ang bobo mo kausap, Enzo.
<laughs> Artista din. <laughs>
Kapatid nga nung Aika na vlogger. Eh, parang crush ko siya.
Vloggers na last name, Tabayoyong. Hindi ba yun yung twins? Yung anak nila Carmina.
Enzo, sobra yung pagka-corny mo.
May chance po ba ma-attract kayo sa same gender?
Minsan, iniisip ko kung bi ba ako, gusto ko yung babae, o gusto ko lang maging kamukha siya.
Ganun ako, nako-confuse ako minsan.
Parang kung nai-imagine mo kayo ito next, single po ba kayo?
Crush ko ba siya? Me, I am so single ako, since birth.
Recently. Paano ka ba as a jowa? Like, clingy ka ba sa tingin mo or like immature?
Immature.
So, kailangan na lang tiisin yan sa'yo.
Hindi nila kailangan tiisin.
Kailangan.
Kailangan ko din baguhin yun.
So, alam mong immature ka. So, may gagawin ka to improve yourself, ganun. O bakit sa tingin mo di nag-work out?
Efficient naman yung lalaki. I can improve naman.
Efficient?
Efficient! Oh my God.
Ah, if patient. <laughs> Punta ka ng kuta.
<clears throat> Naisip ko na i-joke.
<laughs> Pero ako yung bumitaw. Nag-kiss na po ba kayo?
Ay, dalawa?
<laughs>
Yuck.
Tingin ka kasi sa na-post ko daw, ang dami nagka-comment, parang hinahalikan daw kita. Kaya tinanong ko na.
Yuck. Si Enzo, kinis ako. Dito, tsaka dito, charis. Yuck, ne!
<laughs> Hindi. Di ba?
Yuck!
<laughs> Favorite Kapampangan word?
Tula ko. Lagi kong sinasabi yun.
Word?
Tula!
<laughs> Okay.
So strict. Alam mo yung ano? Alamin mo yung...
Wala kayong respeto!
<laughs> Alamin niyo yung mga limit nyo! <laughs>
<laughs> Favorite food? Philip breakfast.
Lahat. Ako, anything na creamy. Favorite ko.
<laughs>
Anong klaseng utak yan?
Bakit tinitignan lang naman ka?
Basta anything na creamy is my favorite.
<laughs> Ba't nakuha mo agad?
Siyempre, ganyan ka mag-isip eh. Lalo na yung lasang-lasang cheese. Yung mozzarella, konti pa.
Ay, gago ka, tumalsik sa akin.
Yung, eto, <laughs> buha.
Oo, nag-squirt.
Oh.
<laughs> Ano po masasabi niyo sa body shamers?
Papafacial ka na yan. I was surrounded by people na never nila pinapa-feel sa akin na ganito ako, ganyan ako. So, growing up, na-build ko yung confidence ko na iisip ko. Normal lang naman na ma-hurt ako, ganun, lalo na if may nangyari, ganun. Pero, ngayon, the world is too big to mind those kind of comments, ganun.
Mm. Mm.
Parang, ang dami kong ginagawa, isa pa kayo sa dadagdag, ganun. Parang, kunwari ngayon, may nagsabi man sa akin, ang taba mo, ganun, parang, dead man na lang kasi ang dami ko nang iniisip.
Mm.
Kung may mga iisipin man ako, siguro pang 5 na lang yon. Parang, iisipin ko muna yung 1 to 4. Parang, ako kasi hindi na ako nakaka-apekto. Ma-hurt pa ako if yung comment about siya sa ugali ko, sa actions ko, yun, super tinatamaan ako.
Mm.
Pero if physical appearance, hindi na ako na-hurt. Kasi, tanggap ko na. Kunwari sinabi nila mataba ako, eh paano yun? Alam ko na.
Di ba kunwari pag payat, wala naman yung parang tanggap ko na payat ka. So bakit parang pag sa mataba, kailangan may term na tanggap? Gets mo? Yung parang when dapat, wala namang gano'n na parang normal siya.
Oh, ay hindi. Mali yung term ko. Tanggap ko na may flaws ako, na hindi ako perfect. Ganon.
Ang hindi naman flaw yung pagiging mataba.
Kahit naman ako, guys, pag may nakita ako maganda, parang manliliit din ako minsan na parang, oh, bakit ganito ako, ganyan. Pero at the same time, tanggap ko din na May asset ako eh. Parang dito din ako malakas. Yung parang, kunwari may nakita ako maganda, nag-thirst trap, ang payat, ang kinis ng mukha. Tapos naisip ko na lang, kaya ko din mag-thirst trap, nakakagawa din naman ako ng thirst trap na nagugustuhan ko, ganon.
Tsaka be, ang ganda mo be.
Yung
<laughs> Lalo na yung sa video ko. Di ba? Ba't ang ganda mo dun?
ay, nagulat talaga ako dun. Ang ganda ko dun, no?
Tapos nagulat ako sa video mo, ba't parang...
Ina mo, matagal na yon.
<laughs> Ba't dun maganda ka? Post-breakup.
Ayun guys, oh. Can deal with those kind of comments or body shamers because I love myself.
Ayun.
Pero that doesn't validate those body shamers. Hindi porket mahal namin yung mga katawan namin, babody shame nyo na kami. Kasi yung isang word nyo lang, ang laking epekto nun.
Sobra. As in, akala nyo wala lang, pero...
Ako nga na medyo confident na at peace na sa sarili ko, naaapektuhan pa rin. Paano pa yung mga taong nahihirapan magka-confidence, sasabihan nyo ng ganun.
Oo. Anong fear mo?
Takot ako sa'yo.
<laughs>
Fear of losing you.
Anong fear mo nga? Yung talagang fear, besides losing someone you love.
Ano, daga? At saka yung mga nagpapalaspas.
Talaga? Tara, manood tayo.
Ay, gago.
Ano mo ba, natalsikan ako ng bata ako?
Alam mo, bawal, di na niya ako lalabas. Kaya sinusulit ko, di mo ako lalabas.
Ah. Ah, talaga? Pag Holy Week?
Basta pag nag-start na yan, di na ako lalabas.
Hindi. Bakit? May trauma ka ng bata?
Hindi, takot, maarte lang ako.
Oh, magbabay na tayo. Check out Russelle and everything. Ito, ilapag mo na lahat yung socials mo. Check her out sa FB, TikTok, for sure kilala niyo naman siya.
Pwede rin sa ano, like sa...
Sa OnlyFans. <laughs>
Meron din akong ano, sa 8 ball, mga ganun.
Mag-comment kayo kung anong gusto niyo pang makita. Ay, ang dami nagko-comment. Ano daw? Tayo, parents ni Una for a day.
Oh, kung pwede kay Ate Lex.
Pag tumanda na siya, mga 3 years, kung friends pa tayo.
Kung di mo pa ako siniraan.
<laughs>
Bye-bye, guys!